So ito na yung mga pullet natin mga ka-farmers na mga RTL. So meron na ding nagsisimulang parang malapit na magpakasta mga ka-farmers. So ito oh. So ganyan oh. So once na yung mga manok na ganyan, malapit na yung mangitlog. So yan oh. So ngayon, bibigyan sila natin ng pagkain. Itong pagkain nila ay hinaluan ko ng yung mais at saka yung layer crumble, yung pampaitlog ng manok. So mag-iisang linggo, mahigit isang linggo na sila nandito sa atin mga ka-farmers. So yan kinakain nila mga ka-farmers, layer crumble na hinaluan ko ng mais. So itong mga babae natin ay 15 heads po sila. So ito yung gagamitin natin sa breeding plus yung mga matatanda ko na breeders rin, pwede ko rin gamitin yon. So by November or December, meron na tayong mga available na fertile eggs soon sa mga white leghorn natin. So ayan. Alright, so yung mga rooster naman ay ready ready na yon. Malalaki na sila at kumakasta na rin. Alright. Hello mga ka-farmers, for awareness lang, baka na-scam kayo ng produkto na ito. Itong page na ito ay hindi po sa akin at ang laman ng page nito, especially itong mga reels, ay mga videos ko sa YouTube na kinuha at inedit at para mag-endorso ng produkto. Pero mga ka-farmers, hindi talaga ako nag-endorso ng produkto na ito at lalo nang walang kinalaman ako dito sa mga produkto na ito. So kinuha lang yung video at inedit at yun na nga, ginamit dito para makaengganyo, para magbenta ng kanilang produkto. So baka mascam kayo mga ka-farmers dahil hindi ko naman nasubukan kahit isa nitong produkto na ito. So pag-share lang mga ka-farmers para aware yung iba dahil maraming nagko-comment dito na gustong bumili sa produkto nito pero wala talaga akong kinalaman dito at hindi ako nag-i-endorso ng produkto nito. Maraming maraming salamat. So nanay mga hatch atong panguhaan ni og eggshell. Mga eggshell para na space ang atong mga piso. So naka zip tie kay para dili magkasagol-sagol, dili maabri ang portahan.
Ito yung mga itlog na pina-incubate sa atin mga ka-farmers.
Ang may kuan.
Ito ay G-fowl at ngayong araw ay kinukuha na ito.
Amo ni ayang bago. Bago pa na. Nang kuan na.
At bago nila kukunin mga ka-farmers, nagmarking muna sa mga sisiw para masabi natin yung kanilang bloodline or matukoy natin ang kanilang dugo or bloodline ng mga sisiw na ito. Alright, so yan mga ka-farmers, nagmamarking na sila at pagkatapos nito ay uuwi na rin sila. Alright?